303.5 million pesos para sa dagdag na mga silid-aralan, ipinalabas ng DBM. Naritong NEWSCOOP ni Maine Barreto.
Mahigit 300 million pesos ang inaprubahan ng Department of Budget and Management o DBM para sa pagpapatayo ng 120 karagdagang silid-aralan sa 21 lugar sa bansa. Ayon kay DBM Secretary Amenah Pangandaman, ang dagdag na mga silid-aralan ay batay sa kahilingan ng Department of Public Works and Highways o DPWH at Department of Education. Binigyang diin ng kalihim ang pangangailangan na mapalakas ang sektor ng edukasyon upang maisulong ng maayos ang human development. Tugon na rin anya ito sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ayusin ang mga pasilidad sa paaralan upang mas maayos ang pag-aaral ng mga estudyante, lalo na sa mga liblib na lugar. Para sa NEWSCOOP, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.